Live mula sa G M A Network Center, ito ang twenty-four Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kasunduan para sa depensa, seguridad at ekonomiya ang kabilang sa mga pinirmahan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Indonesian President Joko Widodo sa kauna-unahang state visit ni Marcos sa Indonesia.
Sa pulong ng dalawang lider, pinag-usapan din ang pagpapalawak ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. At live mula sa Jakarta, Indonesia, nakatutok si Ivan Mayrina. Ivan!
Mel, Vicky, sa kanyang kauna-unahang state visit ay uh, ilang mga kasunduan nga ang nilagdaan sa pagitan ng uh, Pilipinas at Indonesia na inaasahan magpapatibay pa sa mahigit pitong dekada ng ugnayan ng ating dalawang bansa. Pero hindi naman malinaw sa ngayon, Mel, Vicky, kung napag-usapan ng dalawang pangulo ang issue ng kababayan nating si Mary Jane Veloso. Sa Bogor Presidential Palace, tinanggap ni Indonesian President Joko Widodo si Pangulong Bongbong Marcos dakong alas diyes ng umaga kanina, oras sa Indonesia. Kasama ni Widodo ang First Lady na si Iriana Joko Widodo na siya namang sumalubong kay First Lady Louise Araneta Marcos. Sinalubong din si Marcos ang matataas na opisyal ng Indonesia, habang isa-isa rin kinamayan ni Widodo mga kasama sa official delegation ng Pilipinas. Sina Finance Secretary Benjamin Diokno, Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, Acting Defense Secretary Jose Faustino, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at House Speaker Martin Romualdez. Tila tradisyon na para sa mga bumibisitang heads of state sa Presidential Palace ang ceremonial tree planting. Si Pangulong Marcos itinanim ang isang puno ng Bornean Ironwood, isang di pangkaraniwang punong kahoy na matatagpuan sa Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Sa kanilang pulong, binigyan din ng Pangulo ang ugnayan at pagkakapareho ng Pilipinas at Indonesia.
We are close in terms of not only geographical location, but we are close in terms of culture, we are close in terms of ethnicity. Um, and I think that it is going to be the strong partnerships that we will make as we slowly come out of the pandemic economy uh, is what is going to lead us to success.
Sa kanilang joint statement matapos ang pulong, ipinresenta ng dalawang Pangulo ang mga napirmahang kasunduan, kabilang sa defense and security at para sa ekonomiya. Sa kanilang magkasunod na pahayag matapos ang pulong, ipinahayag ni Widodo ang ilang mungkahi niya sa ugnayang Pilipinas at Indonesia, tulad ng pagpapalawak pa ng kalakalan, partikular sa mga pagkain at inumin, gamot, niyog at seaweed products. Pinag-usapan din ang pagtatayo ng rutang Roro sa pagitan ng Davao at Bitung. May Indonesian companies din daw ang bahagi sa development programs tulad ng platform dock vessel at railway signaling project. May nabanggit ding planong pagbili ng mga sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas mula sa Indonesia. Paiigtingin din daw ang border security ng dalawang bansa.
We continue to work uh, on Growing our relationship to making it stronger. So much so that in actual fact, our discussions uh, progressed so rapidly that we, the President uh, and I, have agreed to organize task forces already to uh, meet and discuss, even at the technical level, no longer at the political or the diplomatic level, but at the technical level, uh, so as we can, so as to be able to uh, take a full advantage of the opportunities that we feel uh, uh, that are available to us and that we will need to exploit to succeed in the near future.
Hindi naman nabanggit at hindi malinaw sa ngayon kung napag-usapan ang kapalaran ng Pinay na si Mary Jane Veloso na nakakulong at nahatulan ng parusang kamatayan. Nauna nang sinabi ni Migrant Workers Affairs Secretary Susan Ople na ang D F A ang mangunguna sa pakikipag-usap sa isyu ni Veloso. Bago ang pulong kay Widodo, bumisita si Pangulong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos sa Kalibata National Heroes Memorial Hall kung saan nakahimlay ang mahalagang personalidad sa kanilang kasaysayan. Samantala, Vicky, sa isang press briefing ngayong hapon, sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na nabanggit ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa kanyang counterpart o sa Foreign Affairs Minister ng Indonesia ang issue kay Veloso, pero wala pa tayong karagdagang detalye kung ano ang naging kinalabasan ng pag-uusap na yan. Samantala, nakapulong din ni Pangulong Marcos ang ilang mga Indonesian businessmen ngayong hapon din lang at ilan daw sa kanila ang nagpahayag ng interes na mamuhunan sa bansa sa larangan ng agrikultura at gayon din sa enerhiya. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Ivan Mayrina, nag-uulat live mula sa Jakarta, Indonesia.
Sa kanyang pulong kasama mga pinuno ng militar at pulisya, sinabi ni Vice President Sara Duterte, hindi dapat pakitaan ng awa ang mga kriminal at terorista. Si Duterte ang naatasang mamahala sa bansa habang nasa state visit sa Indonesia at Singapore si Pangulong Bongbong Marcos. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Our policy against criminals and terrorists and those that support and espouse their ideologies of violence should be hardline. We should show no mercy to criminals and terrorists.
Yan ang mensahe ni Vice President Sara Duterte ngayong araw matapos niyang pulungin ang mga matataas na leader ng security forces sa bansa, kabilang na si A F P Chief Lieutenant General Bartolome Bacarro. Ang pagtalakay sa peace and order situation sa bansa ang isa raw sa mahalagang pakay ng meeting ni V P Inday Sara sa mga commander ng security forces sa bansa.
Ang Vice Presidente ang officer in charge ng bansa habang nasa state visit sa Indonesia at Singapore si Pangulong Bongbong Marcos hanggang September seven.
We discussed uh, the peace and order uh, situation in our country today and uh, how we can maintain uh, the security of our country until uh, President Marcos comes back uh, from his uh, state visits. As the caretaker, may I reiterate the Marcos administration's direction towards aggressively pursuing programs and projects that will address social inequities and further propel the country's progress post-pandemic.
Sa ngayon ay wala naman daw nakikitang banta ng terorismo, sabi ni Duterte. Napag-usapan din daw ang mga isyu sa bawat ahensya. Sa P N P halimbawa, pinag-usapan kung paano mapapabilis ang investigasyon at pagkakaso sa suspect sa panggagahasa sa apat na guro sa Camarines Sur. Tinalakay din ng R O T C na hindi lamang daw dapat sa basic education kundi pati na rin sa higher education.
Uh, ano po yung mga ways forward namin to uh, give meat doon sa declaration ng ating Pangulo na ibalik ang uh, R O T C as a mandatory requirement.
Nagpasalamat naman si Duterte sa professionalism, integridad at commitment at wala anyang kamatayang pagmamahal ang sektor ng seguridad sa bansa at sa sambayanang Pilipino. Marisol Abdurahman, Nakatutok, twenty-four Oras.
Sa ibang balita, posible na rin daw magkulang ang supply at tumaas ang presyo ng mga delatang sardinas. Yan po ang babala ng isang grupo ng mga gumagawa ng sardinas kung hindi raw sasapat ang mahuhuling tamban ng malalaking barko sa bansa. Pero nanindigan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sobra ang supply natin ng tamban sa ngayon. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sardinas daw ang pantawid gutom ng pamilya Ariate lalo na tuwing petsa de peligro.
Sasahugan ng gulay. Ay, yung talbos, pwede dyan. Yung pechay, pwede. Para maka- makakain kami lahat.
Pero ang abot kaya nilang pang-ulam, nanganganib na raw magkulang ang supply ayon sa Canned Sardines Association of the Philippines o C S A P. Yan ay kung hindi raw sila magkakaroon ng sapat na supply ng tamban na pangunahing sangkap nito. Base kasi sa Philippine Fisheries Code, mga municipal fishermen lang ang maaaring mangisda sa municipal waters kung saan sagana ang tamban.
May isda pero nasa loob ng municipal water. Ina-allow sa kanila yung maliit na bangka. Ang capacity naman niya napakaliit. Nasa mga dalawang ice chest lang yan o mga hanggang tatlong banyera.
Not enough para supplyan ang canning factory na nangangailangan ng mas malaking volume.
Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, magsisimula ang closed fishing season ng tamban sa Zamboanga Peninsula simula December one. Tatagal ito ng tatlong buwan hanggang March one. Dito na raw posibleng magkaproblema ayon sa C S A P.
Crucial ito sa manufacturer. September, October, November, dito kami nagbi-build up ng inventory para yun ang ibebenta namin during close fishing ng December, January, February. Baka mag-looming shortage ng dilata kung hindi kami makapag-buffer stock ng enough inventory.
At kung hindi raw dadami ang mahuhuling tamban ng commercial fishing vessels, tiyak na tataas ang presyo. Bukod kasi sa hamon sa supply, una na nagtaas presyo ang iba pang raw materials tulad ng tin can. Katumbas raw ito ng three hanggang four pesos na taas presyo sa kada lata ng sardinas. Ngayon pa lang may mga manufacturers ng sardinas na tumigil na ng produksyon dahil sa mataas na gastos.
From twenty-six peso per kilo ng tamban during the pre-pandemic, uh, last week from thirty-nine umakyat na ng forty pesos per kilo. Tumaas din yung fuel natin.
Pero kung B F A R ang tatanungin, nanindigan itong sapat ang supply ng tamban sa bansa. Sa katunayan, sobra pangaraw.
Wala po kaming nakikita na posibilidad na ito'y uh, magkulang dahil ayon po sa aming uh, pagtatala, uh, ang sufficiency level po ngayon ay nasa mahigit two hundred percent.
May mga pagkakataon rin daw na maaari makapangisda ang mga small at medium commercial fishing vessel sa loob ng municipal waters.
Na-amend ang batas ng Pilipinas, may sinasabi naman po na uh, maaari silang makapangisda sa ten point one to fifteen ang ating mga commercial fishing vessels, pero kailangan mapapayag po ang uh, local government units.
Bernadette Reyes, Nakatutok, twenty-four Oras.
Umabot na sa dalawang milyon ang nagparehistro para sa educational assistance ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Pero sabi ng kagawaran, hindi lahat ng nagparehistro itiyak na makakatanggap ng tulong. Hindi na raw kasi sasapat ang pondo para sa bilang ng benepisyaryo. Nakatutok si Maki Pulido.
Kasisimula pa lang ng enrollment ng graduating student na si Eds, kaya kaninang umaga lang niya tinangkang magrehistro online para sa D S W D Educational Assistance. Halos manghina si Eds dahil hindi na siya makapasok sa links na ibinigay ng D S W D. Nagtatahi ng basahan ng ina ni Eds, construction worker naman ang kanyang ama.
Para po sa tuition po namin.
Kasi po ang tuition po namin ngayon is uh, kakahalaga na siya ng nine K plus. So malaking tulong na rin po talaga yung four K plus na po yun sa amin para konti na lang po yung maidadagdag po namin.
Ayon kay D S W D Assistant Secretary Romel Lopez, hindi pa naman daw isinasara ang registration, napupuno lang daw ang kanilang database. Patuloy pa rin daw silang tatanggap ng registration kahit sa ngayon, two million na ang nagparehistro at mahigit one hundred thousand na lang ng mga estudyante ang kaya nilang bigyan ng educational assistance sa buong bansa. four hundred thousand lang kasi ang pinaglaan ng estudyante at sa bilang na yan, mahigit two hundred fifty thousand na ang nabigyan. Sa one point five billion pesos na pondo, nasa nine hundred million pesos daw ang natitira. Bibigyan lang ng pagkakataon mag-apply ang mga estudyante pero di tiyak na makakatanggap sila ng tulong.
Hindi naman po nasa pinaasa namin. Kasi nga po, ayaw namin na may makaligtaan kami kahit sa application man lang. Sa dami ng nag-a-apply sa amin, talaga pong may possibility, malaki yung possibility. May mga kababayan po talaga tayo na hindi po maaabot ng tulong.
Ang mabibigyan sa limitadong slots na ito depende na raw sa pagsala ng mga social worker. Kahit kasi nakatanggap ng confirmatory text, ito-double check ang hawak nilang dokumento at may interview muna sa mga social worker. Ang single mom namang si Janet naghihintay pa rin ng confirmatory text mula sa D S W D. Dahil sa kakapusan, wala pang uniforme at di pa kumpleto ang school supplies ng dalawang anak na nasa high school. Malaking tulong daw kung merong ayuda. Kung wala, para-paraan na lang daw basta tuloy ang pag-aaral ng mga anak.
Paunti-unti lang, isa muna ang ano, isa lang muna ang bibilhan, tapos yung isa naman, makakaintindi naman yung mga anak ko.
Sabi ng D S W D, hindi na kailangang magsumite ng resibo ng mga makakatanggap ng assistance. Maki Pulido, Nakatutok, twenty-four Oras.
Nagsara sa panibagong all-time low ang piso kontra dolyar ngayong araw. Nagsara ito kanina sa fifty-six point nine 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 o halos fifty-seven pesos. Mas mababa po yan sa fifty-six pesos at seventy-seven centavos na palitan noong Biyernes. Nauna nang sinabi ng isang ekonomista na ang pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar ay epekto ng inaasahang pagtaas pa ng interest rate sa Amerika na layong pabagalin ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo roon.
Humiling sa mga mambabatas ng aumento sa sweldo ang ilang guro kasabay ng pagdiriwang ng National Teachers Month ngayong Setyembre. Yan ang tinutukan ni Mark Salazar.
Dalawampung taon ng guro si Teacher Anchita pero hanggang ngayon hindi pa rin daw nawawala sa kanya ang apoy ng dedikasyon para sa trabaho.
Siyempre po, mahal ko ang mga bata.
Para sa bata, para sa bayan. Binitawan ko yung kontrata ko sa Hong Kong para umuwi magturo dito sa Pilipinas.
Yan daw ay kahit pa tulad ng ibang trabaho, maraming sakripisyo.
Ibig sabihin, nung nangarap kang magguro, hindi kasama pala ang sweldo doon.
Hindi po. Ang kasama po doon ay makapagbigay ka ng ah, pag-asa sa mga batang wala talaga. Masaya po ako. Kung ano man ang kinakaharap namin, yayakapin po namin.
Biro nga ni Teacher Anchita.
Member po ako ng London.
Ano yun?
Londo, Londito, Londoon.
Pero biruin mong si Ma'am Anchita Repazo na nagsabing baon siya sa loan ay nag-aabono pa para sa kailangan ng kanyang classroom.
Sa kagustuhan ko po na mapagaan yung pagtuturo ko, bumili po ako ng sarili kong T V para sa klase ko. Opo, forty-two inches na T V worth eleven thousand para po may magamit ako sa classroom.
National Teachers Month ang Setyembre at ang kick-off ng kanilang selebrasyon ay ligawan ang mga congressman. Gaya ng isang manliligaw, may bitbit silang stuffed toy, balloons at fruit basket. Baka mapa-oo raw nila ang mga mambabatas sa kanilang mga hiling.
Nandito tayo sa Tarangkahan at binubuksan natin ang National Teachers Month na kung saan ay dapat iangat ang kalagayan ng guro at ibangon ang edukasyon.
Kasama sa hinihiling nila na iakyat naman ang salary grade eleven nilang mahigit twenty-five thousand pesos per month to salary grade fifteen na thirty mil kada buwan ang katumbas. May umento namang one thousand five hundred para sa mga public school teachers sa susunod na taon dahil dikta ito ng Salary Standardization Law, kaya sa twenty twenty-three papalo na sa twenty-seven thousand ang kanilang sweldo.
Last tranche na yon ng Salary Standardization Law Part five, no? After nun ay uh, wala na, no? At nangangamba kami, baka maulit yung panahon ni G M A, halos isang dekada. Kaya kailangan namin i-push dito sa kasalukuyang uh, budget deliberation sa twenty twenty-three budget na may taas yung sahod, no? At may taas yung budget sa education.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng DepEd kaugnay dito. Mark Salazar, Nakatutok, twenty-four oras.
Na- naghahanap po ng mga manggagawang Pinoy ang Taiwan, Singapore at Germany. Ang mga in-demand doong trabaho na pwede niyong pasukan, alamin po sa pagtutok ni Lei Alviz.
Eh, kasi ma'am, mahirap na po kasi dito ma'am sa sa atin ma'am, eh, hindi na po sinasapat yung sinasahod ko ma'am. Eh, minimum lang, eh, 'pag nag-ano pa ako, nag-factory sa ibang bansa, baka sakaling doon mabubuhay ko yung pamilya ko ma'am.
Naghahanap ng trabaho abroad bilang factory worker si Justin. Tamang-tama rin ang timing dahil ayon sa Department of Migrant Workers o D M W, twenty thousand factory workers mula sa Pilipinas ang posibleng kunin ng Taiwan bago magtapos ang taon. Sa factory din sa Taiwan, gustong magtrabaho ni Delma na galing pang Cagayan Valley.
Sabi naman po nila kasi ah, okay daw po yung pasahod doon, tapos okay naman yung trato ng mga Taiwanese. Then okay naman po yung mga environment.
May iba pang mga bansang naghahanap ngayon ng Filipino workers, gaya sa Singapore, kung saan in demand ang I T professionals at health workers. Nurses naman ang kailangan sa Germany. Sa Singapore na nakatakdang bisitahin ni Pangulong Bongbong Marcos, nag-hire daw ang Facebook at Grab ng Filipino professionals.
The good news is that Facebook, Facebook Singapore, um, is actually hiring uh, Filipino workers. For the first time, uh, Facebook um, has requested for accreditation as an employer, which speaks a lot about the excellence of our Filipino uh, I T uh, professionals. And uh, Grab Singapore, um, another uh, multinational brand, is also keen on hiring um, uh, from us.
Patuloy din ang pag-uusap ng kagawaran at Ministry of Health ng Singapore.
The M O H has reached out to us and um, has uh, expressed their desire to explore ways of um, recruiting or hiring more of our health workers uh, for employment in Singapore uh, through a uh, possibly, um, hindi pa kasi sarado yung, yung talks and yung pipirmahan namin na document, but possibly through a government-to-government arrangement.
six hundred nurses naman ang kukunin ng Germany para sa kanilang mga ospital at elderly care centers. Nagsimula lang tumanggap ng applications para rito ang D M W. Lei Alviz, nakatutok, twenty-four oras.
May bawas presyo sa petrolyo ang ilang kumpanya ng langis bukas. Piso at limampu't limang sentimo ang rollback at saka o kada litro ng diesel. Dalawang piso at anim na pung sentimo naman ang ibabawas sa presyo ng gasolina kada litro. Magpapatupad din ng piso at anim na pung sentimong rollback sa kada litro ng kerosene ang ilang kumpanya.
Inusisa ng mga mambabatas sa pagdinig kanina kung saan nanggagaling ang mga impormasyong ginagamit sa mga text scam para pagmukhain itong personalized at may pangalan pa. Isa nilang hinala, hindi raw kaya may kinalaman ang mga ito sa contact tracing forms at apps na ginamit nitong pandemya? Nakatutok si Dano Tingcungco.
Kasunod ng pagkalat ng tinatawag ngayong personalized na scam text messages, gustong malaman ng mga mambabatas saan kaya posibleng nakuha ng mga scammer ang pangalan at personal na detalye ng mga taong kanilang tinatarget. Ito ang tanong nila sa National Privacy Commission sa pulong ng House Committee on Information and Communications Technology ngayong araw.
Bills for consideration. Number one is the SIM card registration.
Sabi ng N P C, mahirap sa ngayon tuntunin ang eksaktong pinagmulan ng mga spam text, lalo't marami itong posibleng panggalingan.
To the provisions of whatever contract there was with the D O H. What the national It's difficult to exactly pinpoint where that information came from because there are multiple sources, even the ones that we're seeing now where you have people that are receiving, um, scam or phishing messages with their name. It's not exactly certain that it actually came from a specific leak. What we're doing right now is coordinating with V-, Viber and GCash to see if there was unusual activity that resulted in some scraping of data.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng Viber at GCash tungkol dito. Tanong pa ng mga mambabatas, hindi raw kaya may kinalaman ng mga contact tracing forms at contact tracing apps na kailangan gamitin nung kasagsagan ng COVID nineteen pandemic?
Each, um, entity that's operating a contact tracing application, they're the ones that are controlling that information and also have the obligation to protect whatever information is coming into that specific system.
So how do you protect all the information that all these different private uh, companies have?
Yes, sir. So the ones that are that have the obligation to protect them are primarily the ones that are engaging with these private companies. We also emphasize to all of the people that were conducting contact tracing that they're not supposed to reuse any of these information that they get because they were collected for contact tracing purposes. They're not supposed to use it for marketing.
Nagsasagawa raw ng monitoring ng D I C T sa mga L G U na merong sariling contact tracing app para malaman kung paano nila pinangangalagaan ang mga nakalap nilang impormasyon. Tatlo hanggang anim na taong kulong ang isa sa mga parusa sa maling paggamit ng personal na impormasyon alinsunod sa Data Privacy Act. Sa gitna ng diskusyon tungkol sa personalized spam message, ipinasa ng komite ang consolidated bill para sa SIM card registration.
Okay, thank you. Those who object? Okay, with one objection, no objection.
Sinubukan itong harangin ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel dahil sa posibleng paglabag sa data privacy.
Uh, submit a dissenting opinion to be attached to the committee report and uh, raise my points in the upcoming uh, plenary. Yung ating bansa ay hindi pa ganun kalakas yung ating cybersecurity mechanisms. Yung uh, takot natin ay baka uh, magamit pa ito, no, nung uh, kung sino yung may hawak na ating information para sa kanilang mga uh, interes.
Ngayong linggo, inaasahang tatalakayin na rin ng Senado ang kanilang bersyon ng SIM card registration bill. Matatanda ang naipasa na rin ito nung nakaraang Kongreso pero vinito ni Pangulong Duterte. Dano Tingcungco, Nakatutok, twenty-four Oras.
Isinailalim ng Cebu City sa trial period ang polisiya nilang optional na pagsusuot ng face mask sa outdoor at open spaces. Sa Executive Order number six ni Cebu City Mayor Michael Rama, iiral ang trial period mula September one hanggang December thirty-one, twenty twenty-two. Sa ilalim nito, non-obligatory pa rin ang pagfe-face mask. Pero sakaling tumaas muli ang kaso ng COVID nineteen, otomatikong mandatory muli ang pagmamask sa lungsod. Sabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, hindi nila alam ang panibagong proposal ng Cebu City. Gayunman, base anya sa siyensya, mataas pa rin na proteksyon ang naibibigay kontra COVID nineteen ng pagsusuot ng face mask. Ganyan din ang sabi ni Doctor Ted Herbosa ng U P P G H. Mababa pa rin daw kasi ang bilang ng mga nagpapabooster sa bansa, kaya maaring tumaas ang kaso ng COVID. Ngayong araw, nagpulong po ang D O H kasamang Interagency Task Force o I A T F para talakayin ang issue.
Mahigit tatlong daan ang tinamaan ng acute gastroenteritis sa lungsod ng Iloilo at umakyat sa siyam ang mga nasawi. Dahil dyan, pinaigting pa ng lokal na pamahalaan ang pag-iinspeksyon sa mga pinagkukunan ng tubig ng mga residente para matiyak na ligtas itong magamit. Nakatutok si Zen Kilantang ng G M A Regional T V one Western Visayas.
Nag-umpisa ng maglibot para maglagay ng chlorine sa mga balon sa Iloilo City ang City Health Office. Ito'y para mapatay ang mga mikrobyong posibleng nasa tubig. Kasunod yan ang pagdedeklara ng state of calamity roon, bunsod ng pagdami ng mga sakit na nakukuha sa maruming pagkain at tubig. Halos eleven thousand sa mahigit nineteen thousand na mga balon ang nainspeksyon na. Pero ayon sa C H O, kahit na malinis o kaya'y hindi na makitaan ng mikrobyo ang tubig, hindi pa rin ito ligtas inumin. Pwede lang daw itong magamit sa paglalaba at paglilinis sa bahay. one hundred eighty-eight naman sa two hundred forty-one water refilling stations sa lungsod ang nainspeksyon na ng mga tauhan ng C H O. twenty-nine water refilling stations ang ipinasara dahil nag-ooperate daw kahit na kulang sa mga dokumento.
You have to look for that first. Uh, dapat latest, uh, it's not last month, but it should be this month. Oo, kasi one month na requirement ng city. So kung wala sa sang water potability test this month, eh, shift na lang to sa ngita lang sanay sa iban na may ara.
Ayon sa City Health Office, umakyat na sa three hundred fifty-four ang kaso ng acute gastroenteritis sa Iloilo City mula July twenty-six hanggang September two. Umakyat na rin sa siyam ang nasawi. one hundred ninety-one naman ang gumaling na, ninety-three ang naka-admit pa rin sa ospital at sixty-one ang patuloy na inoobserbahan sa kanilang bahay.
Base naman sa monitoring ng Provincial Health Office, may dalawang confirmed cases ng cholera sa probinsya. Isang batang isang taong gulang sa bayan ng Oton na nakainom daw ng buko juice at service water ng isang kainan sa lungsod. Ang isa pa ay isang estudyante, labing-walo anyos na estudyante na taga Lemery. Hinihintay pang resulta ng confirmatory test sa twenty-six anyos na babae na nagka-moderate dehydration at ng twenty-one anyos na babae na nagka-hypovolemic shock secondary to infectious diarrhea. Ayon pa sa P H O, sa Iloilo City umano nakuha ng mga pasyente ang sakit. Nananatili sa ospital ang dalawa sa kanila at nakalabas na ang dalawang iba pa. Mula sa G M A Regional T V one Western Visayas, Zen Kilantang, nakatutok twenty-four oras.
Yan ang mga balita ngayong Lunes. Ako po si Mel Tiangco.
Ako po si Vicky Morales, buong puso para sa Pilipino.
Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo po lamang at dahil hindi natutulog ang balita.
Nakatutok kami, twenty-four oras.
Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang twenty-four oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.